Paano gumawa ng po ay giniling na karning baka, manay giniling na karning baboy. Haluin po natin yan. Tapos lagyan po natin ng konting asin at konting pamintang durog. Wala na pong kung ano-anong halo, yun lamang. Tapos de, syempre, momolde nyo. Isa sa patip ko sa inyo, bago nyo po iprito ang inyong burger patties o bola-bola, ilagay nyo muna sandali sa freezer para tumigas-tigas po ng konti. Konting mantika lang yan ha. Yan nyo po, pag matigas-tigas na eh, oh, mas magandang iprito yan ng ganun. Kinakailangan mainit ang mantika. Diretso lamang, kapag ka malaki po ang kawali, edi apat ang ilagay natin. Yun. Sige. Alam nyo, hindi po masyadong malakas ang apoy kasi masusunog yung labas, yung loob eh, hilaw. O, itob na po natin. O, yung kabila naman. Basta katamtaman lang ang apoy. Babaliktad ko na po ha. Hindi ko masyadong lulutuin lutong-lutong-luto kasi po gagawa pa tayo ng sarsa niyan eh. At ilulubog natin. So, para sa akin eh, ayos na po ito. Mahirap yung dry na dry kapag ka pritong-prito. Di masarap. Nawawala lasa. Tinanggal ko po yung mantika at medyo marami eh. Ito yung pinagprituhan. Lagyan na po natin ng bawang. Tapos po isang kutsarang butter. Tunawin po natin yung ating butter. Lagyan po natin ng isang tasang kaldo galing sa beef, kahit pork. Pakukuluin po natin yan. Timplahan nyo na po ng dalawang kutsarang toyo. At kung meron po kayong Worcestershire, lagyan nyo po ng isang kutsarang Worcestershire. Konting paminta, haluin po natin. Lagyan nyo na po itong kabuti sa lata, isang maliit na lata. Mura yung ganiri dito eh, parang piso lang, ninety-nine cents ang itong ganito. Oh. May natira pa pala. Oh, konting tubig, lagyan po natin ng cornstarch para lumapot-lapot ang ating sarsa. Madali lang, ano? Sige, ilagay na po natin habang kumukulo para lumapot yung sabaw. Tsaka po natin ilalagay itong ating burger patties. Yun. Eh, hindi pa maayos yan. Ganyan po. O, yung natirang sarsa, ilagay nyo na. Yun. Kung gusto niyo pong lagyan ng konting ginayat na keso, nasa sa inyo na po yun, ha. Papatayin ko na po yung apoy. At meron po akong natira ditong spinach. Ilalagay ko na para maganda. Isang uh, bagsakan na lang pagkain natin kasi nandiyan na po ang gulay. Kung wala naman eh, ayos lang. Natira lang po ito. Di nag-live ako ng isang araw sa inyo. O, nilagay ko. Tatakpan ko na po at hayaan na lang nating malanta yung ating spinach. Tapos. Narinig po. Kompleto na yan ha. Hinaluan po natin ng konting gulay para isang lutuan na lang po. Okay na po bahalang dumiskarte sa sarsa kung gusto nyong maglagay. Ginawa ko lang pong parang tori to para maganda ang presentation. Yo, walong piraso po ang nagawa ko. Napakalaki nito eh. Isa lang eh, ayos na eh. Busog na busog ka na, may kanin pa. Gusto niyo pang dumaan? Buksan ko po yung tarangkahan ha. <laughs> Nagustuhan niyo po ba? O ilagay niyo po yung comment niyo dito sa babat nang mabasa ko at ako naman ang matuwa. O bukas, ibang ulam na po naman.